So mga boss, mga sir, ito yung ano, ito yung head ng CBR 600RR, yung sa kasagsagan ng takbo eh, naputol yung cams. Ay, stuck up. Nako.
Ano sumama?
Nagkaroon ng damage yung head. Ayun oh.
Palit head to.
Ayun pa oh. Ayun pa oh. Alanganin to. Ito pa oh. Stuck up oh, ayun oh.
Ang laki pa ng ano nila. Oh. Putol nga.
Putol nga. Ayun oh. Palit cams, palit head to.
Wala na talaga.
Ayun oh. Ito yung luma niya. Kinain na, di ba? Ito crack yan oh. Crack yan oh. Kasi nung lumistak up to, hinablot ko to ng timing chain hanggang sa naputol yung timing chain. Buti lang naputol. Talagang palit to kasi ayan oh. Ayun oh. Kinain na oh.
Inayod na.
Okay, so mayroon ng bagong bili ang may-ari. Galing sa ibang bansa to.
Second hand lang.
Second hand. Yun.
Parang bago ah. Kinis ah.
Malupit sila maglinis doon. Linis.
Parang bago.
Pag bumili kasi ng second hand na cams, talagang ipa-pull out ko lahat yung mga barbula. Kaya ayun.
Nakatanggal lahat ng barbula.
Oh, tinanggal ko lahat ng barbula tapos may mga number. Tapos ikakabit ko yung cams. Kaya ito natanggalan kasi pinamachine shop ko pa. Kasi yung exhaust cams napipihit sa torque, yung torque niya. Torque lahat niya. Stuck up to eh. Ito hindi mo ito maganyan. O mapihit siya pero pwersahan talaga. Kailangan mo pa gamitan ng open wrench para mapihit.
Umikot lang.
Para mapihit. So, para sigurado ba? Kasi hindi ko kabisado yung head. Tapos, niripis ko na rin kasi bingkong siya. Basta, pag magbaklas ako ng head, basta dahil, i-repis ko talaga yan. Una o dalawa, tatlong hagod, makikita mo kagad yung ano eh. Kalimitan kasi, dito lang ang nalapat.
Dulo-dulo lang.
O, dulo-dulo lang.
Yung gitna wala.
O, ngayon pagka umabot sa puntong gano'n, i-repis ko talaga yan. Tapos, nasinta ko na rin to, barbula. Para sigurado ba?
Valve flapping na.
O, na valve lapping na to. So ngayon, kaya galing na itong machine shop. Ngayon, sinukat ko to. Ayan, malambot na siya ngayon. Pero dati, hindi mo ito mapihit. Pag gano'n na medyo maganit siya pihitin, hindi ganyan kalambot, huwag niyo ituloy. Magaya lang din doon.
Sisira lang din, kakayurin lang din.
Ayan, o. Ayan, malambot na siya. Tapos kabit ko, tapos i-valve clearance ko na siya dito para pag kabit na, hindi na ako mahirapan magsukat-sukat doon. Dito na.
Tsaka na mag-open clearance.
Okay? Pinakamatrabaho talaga sa lahat, prepared ng head. Once na nag-overhaul kasi isang makina, pagdating sa head, overhaulin mo rin siya. Pagka nag-overhaul ka, obligado palit yan ng valve seal. Pagkakataon mo na yan eh, na i-refresh.
Oo.
So, palit ka talaga.
Parang wala nang balik-balik, no?
O, piston ring, valve seal, tapos bagong head, gasket, talagang i-pull out mo talaga yung barbula. Talagang i-valve lapping mo talaga.
Himay-himayin, no?
Oo, valve lapping mo talaga. Valve lapping mo siya, tapos checkin mo yung cams kung hindi mo masikip, talagang ano yun mo siya.
Tapos valve clearance na rin.
Oo, kasi once na hindi mo na-check yan, stuck up pala yung cams. Kasi itong head kasi, pag magkaroon na ng edad yung motor, lalo pag nakaranas na ng overhaul, meron talaga siyang, hindi maiwasan, mabend talaga siya ng konti. Ito talaga, sakit yan ng head. Wala pa tayong head na perfect.
Nagaling pagbukas, tapos sinasa natin. Wala pang perfect eh. Lahat yan, bingkong ng konti yan. Kaya pinapasadahan ko yan sa repis. Kasi hindi ako gumagamit ng pandikit sa head.
Para malaman kung bengkong hindi. Ah, talagang ano lang.
Oh, once na nagpalit ako nagbuklas ko ng head, palit ka agad yan ng side gasket. Ang hirap mag ano, back job, pain at the back.
Back job, no? <laughs>
<laughs> May English ako konti. No? <laughs>
English ka na. Dati wala yan, ah.
Napanood ko lang din yan.
<laughs>
Kabit na natin yung bagong ano, gasket. CBR 600RR 2004. Part number. Para hindi na kailangan ng charge number. Naikabit na rin natin sa wakas yung head. Pagdating talaga sa head, talagang halos i-google mo yung mga 2 o 3 araw. Nasa yung cams kailangan, ma-check mo lahat.
Smooth dapat lahat.
Smooth dapat. Tuwing overhaul, ginagawa ko yan. Kasi isa din yun sa nagpa-overheat, lalo pag matigas yung cams ikutin. Halimbawa, okay na lahat sa baba. Conrod bearing, main bearing, good. Yung palang cams, masikip din pala. Init din yung ano, kasi hirap ikutin yung sa makina eh. So, persado makina.
Persado makina nun.
So, kabit ko na yung ano. Kunin ko na yung head. Kinis, no?
Ang linis niyan. Parang bago.
Kinis, no? Yun.
Mga boss, mga sir, naikabit na natin lahat, air cleaner, naibalik na natin lahat, may coolant na rin. So ngayon, paandar na natin siya. Sana hindi lubat.
Sana okay yung head.
So meron siyang ano, cold start. Sabi kasi ng may-ari, dati daw pag-start niya, kahit sa umaga, wala daw cold start. Kung ano yung minor na binibigay niya, halimbawa 1,000 o kaya 1.3, hanggang 1.3 lang.
Yan na lang.
May malamig man or mainit. So ngayon, ano na siya, may cold start na.
2,000 no.
2,000. Baka hanggang dulo, 2,000 yan. <laughs> Na-change oil na rin natin siya. Repsol Racing yung ginamit nating langis. 10W40 na polysynthetic. Simula nung dinala to dito, ngayon ko lang narinig umandar kasi nung pumunta dito, di ba putol ang timing chain?
Hindi na naandar. Oh, hindi na naandar talaga.
Hindi na maandar. Tapos, nag-order tayo ng head sa ibang bansa. Ayun, bumaba na oh.
Oh, bumaba na.
So, success yung cold start na ginawa natin.
Okay na.
Yung cold start kasi niya, di tornilyo. Ang ginawa, binitawan ng husto para walang cold start na mangyayari.
Ah,
Eh, unti-unti na siya bumaba. Kanina is 2 RPM, 2,000 RPM. Tignan mo ngayon, 1.3, 1.4 na yata.
baba na.
Balik, bumaba na siya, no?
Oh. Ayos.
So, ilang buwan din bago nakatulog, no? So, i-fix ko na lahat ng fairings. Bahala na si Lacton sa pag-fix. Oo. Tapos, i-test natin. Okay. Minsan.